Magandang araw sa iyo. Ngayon, sisilipin natin ang ilang ideya galing sa isang material. Ito'y tungkol sa pagbuo at pag-aalaga ng tinatawag na support team, lalo na sa konteksto ng mission work.
Oo. At isang malaking tanong dito, ano?
Ito nga, paano kung yung pinakamalaking hadlang pala, hindi yung kakulangan ng pondo, kundi yung kakulangan ng tunay na partners o kasama sa gawain?
Magandang punto yan. Kasi ang pag-uusapan natin talaga yung pagbabago ng pananaw, di ba?
Pagbabago ng pananaw, paano?
Walang sa pagtingin sa mga taga-suporta bilang, alam mo na, tagabigay lang. Yung parang transactional.
Ah, yung parang ATM lang.
Parang ganun nga. Patungo sa pagkilala sa kanila bilang mga totoong co-laborers. Mga kasama talaga sa paggawa, yung mas relational.
At nabanggit nga dyan sa sources yung dating sistema na hingi, tanggap, tapos ulit.
Nako, oo. Yun yung nakakapagod.
Madalas daw humahantong sa pagka-burnout, 'di ba? Pati yung mga taga-suporta, nawawalan din ng gana.
Tama. Kasi parang walang lalim yung ugnayan. Ang resulta, isang network na hindi talaga nag-grow organically.
Lalo na ngayon, no, ang daming impormasyon, ang iikli ng attention span.
Exactly. Kaya kailangan talaga yung tunay na koneksyon. Yung simpleng newsletter lang, parang kulang na kulang na.
Okay, so himayin natin to. Simulan natin siguro sa pundasyon. Ano ba yung theological na basehan nitong partnership na sinasabi?
Actually, ang ganda nito. Kasi yung idea pala ng partnership, nakaugat mismo sa konsepto ng banal na Santatlo.
Ah, sa Trinity.
Oo, sila yung perpektong modelo ng pagkakaisa at pagtutulungan. Tapos, makikita rin natin to sa Biblia. Halimbawa, yung paggawa ng tabernakulo
Sama-sama sila doon.
na binibigyang diin.
Ano yung mga yon?
Una, koinonia. Ang ibig sabihin niyan, fellowship o partnership. Pero hindi lang basta samahan, kundi malalim na pagbabahaginan ng buhay.
Koinonia. Okay. At yung pangalawa?
Sunergos. Ang ibig sabihin naman, co-worker. Kasama sa paggawa.
Ah, parang kasangga talaga.
Oo. Napakahalaga nitong dalawang to kasi binabago nila yung tingin natin sa bawat partner. Hindi lang sila taga-suporta, kundi sunergos, kasama sa paggawa.
Malinaw yung pundasyon. Pero, syempre, ang tanong, paano ito isasabuhay? Nabanggit din sa sources na may iba't ibang klase o antas ng partners.
Ganyan nga, maganda yung analogy na parang katawan yung support network mo. Unahin natin yung core partners.
Core. Sila yung pinakagitna.
Sila yung puso at baga, kumbaga, yung pinakamalapit sa'yo, pinaka-committed sa panalangin, sa pagbibigay ng pondo, pati sa pagbibigay gabay. Sila yung kasama mo sa hirap at ginhawa.
Gets ko, sila yung talagang maaasahan mo anytime. Sunod naman, supplemental partners. Ano naman sila?
Sila yung parang connective tissues o kalamnan. Pwedeng mga small group to, pamilya, o mga individual na may specific na tulong na kaya nilang ibigay.
Ah, parang project-based minsan o may skill na kailangan?
Pwede, mas flexible sila at mahalaga sila sa pagpapalawak ng network. Siguro hindi kasing lalim ng core yung commitment, pero mahalaga pa rin ang ambag nila.
Okay. At yung pangatlo, peripheral partners. Sila yung nasa labas na bilog.
Oo, maihahalintulad naman sila sa nerves at senses ng katawan. Sila yung paminsan-minsan lang siguro nagdadasal o nagbibigay o kaya mga connection mo lang sa social media.
Pero may papel pa rin sila.
Meron. Mahalaga sila sa pagpapalaganap ng awareness, sa advocacy. Hindi sila dapat isinasantabi kasi pwede silang maging tulay sa mas maraming tao pa.
Okay, so hindi lang pala tungkol sa pag-uuri. Dito papasok yung sinasabi mong crucial din yung komunikasyon, no? Yung patuloy at makabuluhan.
Ay oo, sobrang importante niyan. Hindi lang basta updates. Kailangan magbahagi ka ng kwento.
Yung mga totoong nangyayari, pati pagsubok.
Oo, pati pagsubok. Tapos, taos pusong pasasalamat. At saka, eto mahalaga, pastoral care din para sa kanila. Aalagaan mo rin sila.
Hindi one-way street. Dapat may rhythm daw o regular na daloy ng ugnayan. May nabanggit pa ngang partner care calendar.
Meron nga, suggestion yun para masiguradong may regular na touchpoints. Quarterly, semi-annual, annual. Para mapanatili at mapalalim yung relasyon.
Mukhang effort yun ah. Paano to hindi magiging dagdag pabigat lang?
Ang susi dyan, tingnan mo siya hindi bilang obligasyon, kundi bilang pag-aalaga talaga ng relasyon. Kung galing sa puso, sa tunay na malasakit at pasasalamat, magiging natural lang siya, hindi pabigat.
At may mga dapat iwasan din daw ng pagkakamali base sa sources?
Oo, meron. Ilan dito, yung ituring mo lahat ng partner na pare-pareho lang.
Ah, yung one-size-fits-all approach?
Tama. Isa pa, yung pagpapabaya sa mga dati mong partners na nawala na ng koneksyon. Tapos, yung maling balanse sa pagiging transparent. Yung sobrang honest ka na, parang puro reklamo na lang o despair yung nababahagi mo.
Delikado yon.
At syempre, yung pinakaugat, Yung manatiling transactional, yung hindi ka talaga nagiging relational.
Okay. So, kung lalagumin natin, malaking shift talaga ito. Hindi lang sa strategy, kundi sa puso.
Oo, kasi itong pagbabagong ito, higit pa sa estratehiya para makalikom ng pondo. Ito ay tungkol sa pagtrato mo sa support network mo bilang isang buhay na komunidad. Parang salamin ng katawan ni Kristo, isang sacred partnership.
Sacred partnership, ang ganda nun. Bawat isa, mula core hanggang peripheral, mahalaga.
Lahat may bahagi.
At para sa iyo na nakikinig ngayon, kahit pa siguro hindi ka nasa mission work, itong prinsipyo na to, yung pagbuo ng tunay na partnership imbes na simpleng transaksyon, applicable to sa maraming aspeto ng buhay, di ba?
Oo naman, sa trabaho, sa pamilya, sa komunidad.
Paano mo kaya magagamit yung diwa ng koinonia, yung malalim na pagsasamahan, sa mga kasalukuyan mong ugnayan o team? Magandang tanong yan.
At bilang panhuling pagninilay na rin siguro, ano kaya kung bawat pakikipag-ugnayan mo sa mga taong sumusuporta sa mga layunin mo, hindi lang tungkol sa pag-update o paghingi?
Ano kaya kung...
Paano kung ito'y maging isang pagkakataon para sa mutual spiritual formation? Yung pareho kayong lumalago sa pananampalataya o bilang tao dahil sa ugnayan nyo?
Wow, mutual growth.
Oo. Kaya ang tanong na iwan natin, ano kayang isang maliit na hakbang ang pwede mong gawin ngayon para simulan mong itrato ang isang connection mo bilang tunay na kasama sa paglalakbay?